Karamihan, Dok, ng mga naririnig namin dyan, di ba, yung mga natatopic natin nung nakaraan, halimbawa sa sakit na sa TB. Pag sinabing 6 months ang gamutan, yung iba 3 months lang yung ginagawa. Yun, Dok, yung medyo hindi, yung nagiging resistant tayo sa Oo.
Yeah, oh, nagiging resistant, tama yun, ano. Although may bago ngayon magiging recommendation, no?
Mas tataas po ba yung dose ng Ah.
Hindi, bababa na ngayon. Kasi nakita nila na gano'n,
Mhm.
Bababa na.
no? So, it's still not there, pero yun ang na magiging siguro scenario na instead na sinasabi mo 6 months with anti-TB, no?
Mhm.
So, magiging less, no, mga 4 months.
Mhm.
Hmm.
So, which is good, ano? Kasi siyempre, hindi na, it's not without side effect yung mga antibiotic, yan, no?
Yes.
Yung rifampicin is one of those, ano? Tapos makikita mo. And we doctors should warn them, ano? Iihi ka ng mapula yung ihi mo.
Mhm.
<laughs> Tatakot naman sila, uy, bakit naging mapula yung
Ay, okey. Mhm.
Yes.
ano mo, no? So, gano'n ang nangyayari, no, pag sa antibiotic. And then, itong anti-TB, nabanggit mo kasi yung TB, no? We should be taken before breakfast. No, mas maganda
Before ay iba
Hmm.
yung effect kasi before breakfast, ano.
naman yung ano, ah, okey.
So, yung nga, ano ba kailangan? Before ba? After ba? So, importante yung
Mhm.
Mhm.
itanong natin, ano. So, kaya drug, anong drug ang gagamitin, the duration, the dosage,
Educate pa rin. Mhm.
Mhm.
Lahat yun, mm.
timing, no? Kung kailan, before or after, and kung ano talaga ang generally, no? Kung kailan, kung ititigil ba kaagad
Mhm.
Mhm.
o 1 week lang, 2 weeks, no?
Mhm.
Pero ngayon kasi we tend, lalo na sa sipon, ano, we tend to be more conservative. Dati kasi minimum 10 days, minimum 2 weeks, no?
Mhm.
Mhm.
So ngayon medyo disimulado, no? Kasi pwede naman natin gamitin ang ibang klaseng gamot, no? Tulad ng
Okey.
yung spray, no? Kasi kunyari magang-maga yung ilong mo, antibiotic pwede, mucolytic binibigay
Mhm.
Mhm.
natin, tapos binibigyan na natin na spray pagkatapos, no?
Mhm.
So para lumuwag kasi may inflammatory, everything here is because of inflammation.
Mhm. Mhm.
So ngayon pwede nating bigyan ng mga nasal sprays, no, na merong konting steroids kasi
Mhm.
Mm.
ito directly doon na nangyayari doon sa loob ng ano natin, ano.
Yes.
With regards to direct, no, mas maganda talaga ngayon mga local applications, eh, no?
Okey.
So katulad ng lozenges, no?
Mhm.
Mhm.
So yung lozenges, mas mabuting instead of the or ang for pain na natin inaano, imbis na tinetake natin, umiikot pa sa katawan natin, mas mabuti yung may lozenges na nilalagay lang sa ano natin, sa dila.
Mhm. Diretso na lang dun. Yun. Mhm.
Mhm.
It stays there for a longer period of time. It goes down more effectively. Kaya mas malaki ang nilalawak, no?
Mhm.
Whereas kung iniinom, iikot pa, matagal pag
Bababa na, okey.
Yes.
umepekto. Ito, right there and then. Direct,
Direct yung
Mhm.
directly.
target. <chuckles>
Ang target natin, mas longer, tapos tsaka larger ang ano, no, ang effect, no?
Mhm.
Tapos Effective na rin kasi nandun eh. It's right there and there, ano, na merong, kung yung lozenges na merong analgesic effect, yun, maganda yun, ano.
Mhm. Mhm.
So para talaga magandang ano, yun ang importante nating maano, no. So kaya yung mga local sprays, lozenges, no, anything like that will be very helpful sa atin, no.
Symptoms muna yung i-treat.
Siyempre yung mga gargle, ano, yung mga gargle na may antiseptic
Pwede rin. 'Yan.
Yes.
component, maganda yan.
Mhm.
Gargle lang, minsan gargle lang naman, yung sore throat mo
Kaya, eh.
Mhm.
Mm.
kayang-kaya eh.
Yun nga.
Di na kailangang inuman.
Hindi na kailangan na inuman, no?
Hmm.
So as much as possible, siyempre, tayo, takot tayo sa liver problem,
Ayan na nga.
Mhm, yes.
kidney, no? Kasi yan, lumalabas yan dyan eh.
Laging tinatanong 'yan, Dok.
Kaya nga eh. Kaya very, na-empower na yung patient natin.
<chuckles>
Alam na nila kung ano itatanong nila sa
Mhm. Yes.
Mhm.
doktor.
Makakasira po ba 'yan sa liver ko
Yun, ang daming
Mm.
'pag lagi akong umiinom niyan?
ganyan. Yan, oh.
Kidneys, oo.
Doktor, siyempre, we encourage our patients to ask questions, no?
Mhm, mhm.
Yes.
So, and also we ask them, no? So, and going back, meron kaming tinatawag na ACE strategy. ACE, ask.
ACE, okey.
We ask them, ano bang attitude ninyo towards this one?
Mhm.
Ano?
Mhm.
So, kaya pag ganito yung ganitong ginagawa nila, we adjust. O kaya, we tell them.
Mhm.
Mhm.
Kung mali, di sasabihin namin kung anong tama. Kaya part ng education. C, customize. Kunyari, ganito ginagawa nila, no?
Yeah, iba-iba talaga ang pasyente, eh.
Di anong inaano nila. So, mas maganda kung we tell them what to do, we customize according to their needs.
Mhm.
Mhm.
Yes, hindi sa kapitbahay.
And E again, <laughs>
Oo, hindi gagayahin yung sa kapitbahay,
<laughs> Oo,
oh, tama, no?
iba-iba tayo.
nangongopya ng ano.
Maraming ganyan eh.
Mhm.
<laughs>
Drug sharing.
<laughs>
Yes, sabi kasi ng ganito, ganito daw.
Oo. Oo, tama ka, no?
Yun yung ginamit, oo.
Oo. <chuckles>
Pero tapos yung E ka, empowerment again.
Mm.
So, you empower you,
Mhm.
Okey, power.
ikaw malalaman through education, through our engagement, and then we are able to eliminate the problem by empowering you to have all the necessary things na kailangan mo mangyayari.
Mhm.
Alam mo na kung anong gagawin mo. Alam mo nang antibiotic should not be automatic. Gandang ano yun, ano?
Yun, hindi yun yung unang ano mo.
Yes.
Antibiotic should not be automatic. Ang
Yes,
Mhm. Kaya
gandang line
oo.
kailangan ng
yun, ano?
Mhm.
prescription 'yan kasi
Kailangan ng prescription.
Dapat yung
Oh, kailangan
kailangan
slogan yun, Dok, ah.
ng prescription. Kaya
Mhm.
Oo.
kinokontrol natin. Kaya hindi
Yun, mhm.
Hmm.
kailangan, hindi kailangan kagad uminom ng uminom ng antibiotic, no?
Mhm.
So, refrain from that, doing that, ano? Kasi in the long run, sa'yo rin makakasama yan, ano?
Yun, eh.
Totoo, kaya ayan.
Pero after all, it's your immune defense ang pinaka-importante.
Yes.
Palakasin yung immunity, okey.
Kaya paano immune defense, no? You can take the regular vitamins, no? Vitamin C, zinc, yun ang importante natin.
Mhm.
Mm.
Pangalawa, siyempre, good sleep.
Yun, tulog.
At least 8 hours a day.
At least.
Mhm.
Hydrate.
Including mo yung power nap. Minsan ako kasi ako, inaamin ko hindi ako talaga hindi ako 8 hours talaga natutulog, eh.
Pwede na, pwede. Dire-diretsong 8
Mhm.
Pero the afternoon nap is very nice.
hours po, eh, 'no? Hmm, okey.
Maski na 20 minutes lang yan, pak!
Ma-recharge.
Talagang tumatagal ako hanggang kinabukasan.
Oo, power nap, mm.
<chuckles> Talagang
<laughs>
<laughs> Power na power nap ano.
power nap. Kaya yan mga kasambahay, 'pag nagpa-check sa doktor, sumunod sa payo ng doktor, ha?
<chuckles>
Mm.